Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion itong post di umano. Mga pahayag ito ni Ombudsman Boying Remulla tungkol sa sakripisyo niya sa kanyang trabaho as ombudsman. Mga challenges. Sabi niya, Ombudsman Jesus Crispin Remulla said he is prepared to open an investigation into former House Speaker, emphasizing that pursuing such inquiries is part of the mandate he accepted when he took on the position. Sabi niya, "Yes, wala naman akong choice eh. It's a responsibility that I have to the Filipino people. And ano pa ba ang gusto kong mangyari sa buhay ko kung ganon, di ba? I mean," dito ako na-attract eh. Sabi niya, "I mean, apektado na nga ang pamilya ko. Apektado na mga anak ko." Anong ibig niya sabihin no? Apektado. Pero they know that it's a job that I have to do. He noted that assuming the role of ombudsman came with sufficient expectations and scrutiny. "I choose to be the ombudsman. I applied for it and I had to go through a lot of things to become ombudsman." Dito tayo magkuhan mamaya. <laughs> Kasi sabi ni Mr. Edwin Lacierda, ano daw ito, insurance policy ni PBBM, ang pagiging ombudsman ni Remulla. <laughs> "We will do what it takes." Sabi niya, Remulla added that he is capable of investigating even those connected to the presidency, stressing that his decisions would not be influenced by personal ties or political considerations. Sabi niya, "I have been a leader all my life and I have to make hard decisions. That's part of leadership. Huwag mong tatanggapin yung responsibility kung di mo kayang gumawa ng desisyon na mahirap." So, yan ah, ang gandang pakinggan yung sinasabi niya. Kaya lang, ang tanong, karamihan ba ng taong bayan eh naniniwala sa kanya? Iba yung magsalita ka, iba naman kung ano ang dating sa nakinig sa iyong mga salita. Oh, tingnan natin, people who reacted. Dito ako paborito kong parte ito ng social media. Oh, sana makita ito ni Ombudsman Remulla para malaman niya kung ilang percentage ng taong bayan, ng mga netizens ang naniniwala pa sa kanya. Oh. 23,000 people nag-react.
16,000 ang tumatawa, 3,000 ang galit. So that's 19,000 negative. 2,800 lang ang naniniwala sa kanya. So percentage wise, mga 90% tinatawanan lang siya, galit. Yung sabi niya na, "I applied for it," sabi niya. Eh, yung pag-apply niya ay talaga namang brinaso. Kung ano-ano na lang ang ginawa para lang ma-ombudsman siya. Kasi nga, according to former presidential spokesperson Edwin Lacierda ng Aquino administration, it's an insurance policy. Naghahanda ang Marcos administration after 2028, iba ng administrasyon ang uupo. At least meron na silang kakampi na ombudsman. Yan ang paningin ni Mr. Edwin Lacierda na nakita ko, karamihan sa mga comments na nababasa ko, eh ganun nga. For the first time, history ng Office of the Ombudsman, ngayon lang nagkaroon ng ombudsman na politiko. Ngayon lang nagkaroon ng ombudsman na hindi galing sa judiciary. Lahat, mga retired Supreme Court justices o basta no, lumaki sa judiciary. Siya lang ang politiko na naging ombudsman. So, naniniwala ba kayo na kaya niyang imbestigahan si former Speaker Martin Romualdez? Kaya niyang imbestigahan ang mga related sa presidency? Pwede, gawin niya. Kaya lang, gaano credible yung kanyang imbestigasyon? Ano ang pagtanggap ng taong bayan sa kanyang mga maging desisyon? Tatanggapin ba nila na, "Ah, okay yan, patas yan si Ombudsman Remulla, ginagawa lang ang trabaho niya"? Or nandun na yung perception na, "Ah, wala yan. Pantakip yan, amo niya yan eh. Mga kapartido niya yan eh." Di ba ganon? <laughs> Oh, magbasa tayo sa mga comments. Ana Carmela, ambitious. Ching Villafuerte, April pa lang, hindi pa retired si Martires, naglalaway ka na sa posisyon na yan.
You can restore public trust by filing a case against BBM and Romualdez. Correct. Si BBM hindi pa pwedeng sampahan ng kaso ngayon dahil may immunity. Si Romualdez. Eh, nagsabi na siya daan eh na walang matibay na ebidensya against kay Romualdez. Inunahan niya na eh. Ang pwede lang is ano, gross negligence lang. Dahil daw inappoint niya si Zaldy Co as chairman ng Committee on Appropriations. Nagsalita na. Oh, maalala ko tuloy yung survey ng WR Numero. Sino yung mga dapat managot? Ang pulso ng taong bayan, 31% nagsabi, Pangulong Marcos Jr. mismo. Another 31%, DPWH. Sino pa? Romualdez. Meron pa. Si Zaldy Co, pang lima lang sa mga most responsible. Yun po ang pananaw ng taong bayan. So, PBBM, Romualdez, kaya ba niyang imbestigahan? Kayo, ano sa tingin niyo? Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para ang tribong ito makapagpatayo naman ng mas maayos nilang tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
So, mao na ni ang matagaan og yero.
Ay, atop na gito.
So, mao ni ang atop ni
Pero maluwag mo rin ba kami ko
Lolo. So, tulo na gid kayo kung ulan. So, gipangsapahan na lang og cleansing kay kung muulan, mutulo na gyud.
Di mo malugoy niya balay. At ko ay patay iko balay ni. Okay.
So, karon pila na ni katuig ang inyong balay?
16 na
Ah, so 16 na katuig ang balay sa imong papa ni?
Oo.
Ah, so 16 na usa dayon ani na day siya.
Tungod sa among kalisod ay apagidi na ilisdan sa Ginoo gatan sa video.
Okay. So 16 na years na usa na ani na day ang atop.
Og karon nahuman na og atop si tatay. So gitabangan siya sa iyang anak sa pag-atop og si tatay atong so tatay, naayuhan na ang imong balay. So dili na katuluan.
Salamat sa Ginoo. Tuk nako.
Ah, sige tay, salamat pod.